Hello mga kaibigan, pag-usapan nga natin tong mga destabilizers ni Digong na nandyan sa Europe at talaga namang nangihikayat na wasakin, di ba? Pabagsakin ang ekonomiya ng Pilipinas. Yeah. Nangihikayat ng mga tao dyan na wag, wag magpadala ng remittances. Aba, anong klaseng kalokohan yan mga kaibigan? Ha? Ekonomiya naman ngayon ang target nila after ng politika. Hindi na sila manalo sa politika kaya ekonomiya naman. Aba, mga O F W, ay kayo naman ay magising na. Ha? Wala kayo napala dyan kay Digong, mga, ka, mga O F W. Ha? Zero ang napala nyo dyan kay Digong. Wala kayong protection dyan. Diba? Pinakain lang kayo ng pinakain niya ng propaganda. O, nasasabihin niya, mahal niya ang O F Ws. Eh, samantalang dun sa Kuwait, eh, dalawa yung namatay. Alam na alam niya. Ha? Alam na alam niya yun na yun ay malapit na, pero pinabayaan niya. Ginawa niyang biktima. Diba? Kasi wala nga siyang pakialam mga kaibigan kung mamatay yan eh. No? Nagagalit-galitan lang niya kasi para sa kanya, drama lang lahat ang kailangan ng tao. Drama lang. Pinaka, pakainin lang kayo ng konting drama. Alam na, solved na. Konting mura, diba? Konting patawa, yun, napapaikot na kayo ng kanyang budol power, mga kaibigan. Diba? Wala kayong napala dyan kay Digong, di ba? Eh kahit nga dito sa Pilipinas eh, dito na lang sa Pilipinas walang napala sa kanya mga manggagawa eh. Oh. Sabi niya, ititigil niya yung endo. Di ba? Hindi naman natuloy. Oh. Hindi natuloy yun, di ba? Sasabihin niya, contractualization, tatapusin niya. Nangyari ba yun? Hindi. Hmm. Nangy- ang nangyari, ha? Ang nangyari, naniwala siya na huwag na palang dapat galawin yung sistema. Di ba? So, isa na naman pagkakamali ni Digong. Di ba? Ito, pakinggan nyo.
Ninyo ang tao sa tamang sweldo. Stop contractualization.
Oh.
It will not do good to our country.
Oh, di ba? Stop contractualization daw. Nagawa ba niya yan? Hindi. Di ba? May meron pa siya tang isang talaga matinding pangako na tatapusin niya yung endo eh. Di ba? Hindi nangyari yan mga kaibigan. Eh, hindi nangyari yon. Ano nangyari? Puro korupsyon dito sa gobyerno. Di ba? Yung mga O F, mga O F Ws, binigyan niya ng mandatory. Ha? Mandatory babayaran yung PhilHealth. Imagine niyo yun.
Diba? Ayan o. Ayan nyo. Oh, general policy ng PhilHealth yan, no? PhilHealth Insurance Corporation. Anong policy nila? Mandatory coverage. The overseas Filipinos are classified as direct contributors under the U H C law, and therefore payment and remittances of premium contributions is mandatory. Yan, kita nyo ha. Tapos kinansela niya yan kasi alam niyang, ha? Alam niyang masama ang epekto. Di ba? Mayroong mangyayaring negative effect pagka yan ay ginawa sa O F W. Pero yan talaga ang plano niya. Ha? Yan talaga ang pla-, plano niya. Kaya lang, may nakasilip siguro. Ha? May nakasilip at nalaman na, teka, ma-, mukhang mabubukong yung ating korupsyon na gagawin. Hindi pala, wag na lang. Oh. Kaya nagdeklara siya, ha? Nagdeklara siya na voluntary na lang. Oh, hindi na pwedeng obligahin ng O F Ws na magbayad sa PhilHealth. Di ba? Ay alam niyo yung mga ginagawang pang-uuto sa inyo eh. Puro naman mali yung desisyon niyan mga kaibigan eh. Alam niyo ba yon? Yeah? Sa drug war, six months ang sabi niya. Oh, tatapusin niya. Di ba? And then sabi niya, eh kailangan ko pa ng three months. Yeah? Paano yun mga kaibigan? Kailan pa kayo titigil dito para maniwala sa taong to? Di ba? Walang nangyayari sa Pilipinas noong mga panahon niya mga kaibigan. Tatapusin niya endo. Aayusin ko ang Pilipinas para hindi na kayo kailangan lumabas ng bansa. Ay nasan yung trabaho dito mga kaibigan? Panahon niya, hindi siya napag, nakapaglikha ng trabaho. Nilinlang lang niya ang Pilipinas nung kanyang tapang-tapangan kuno. Di ba? Nilinlang lang niya. Sino bang mga ano lang, sino lang ang mga Pilipinong, uh, kung Pilipino man to, na nakinabang ng panahon niya? Ay di yung mga kaibigan niya, si Michael Yang, di ba? Yung mga kakutsaba niya sa P D E A at sa mga P N P officials na nagsiyaman. Oh, yan lang, yan lang ang mga nagsiyaman, pero yung common tao, walang yumaman ng panahon niya mga kaibigan. Di ba? Patuloy pa rin na naghihirap, patuloy pa rin na alam mo yung kayod, di ba? Sikap. Yan ang mga totoong sitwasyon dito sa Pilipinas. Kaya kayong mga nandiyan sa Europe, ay huwag kayong maniniwala. Hindi nyo kasi ramdam dito kasi alam niyo, kumikita kayo dyan. Pero kung kayo magiging pangkaraniwan lang dito, ay mauubos ang savings nyo. Diba? Mauubos ang savings nyo. Oh. Eh, imbis nga na halimbawa, tingnan nyo ha, kung siya'y gumagawa dito ng mga, ng mga panahon niya, ng mga, uh, job uh, production. Wala eh. Ang inuna niya ano, China. Lumulod siya sa, sa China. Diba? Anong pinapasok niya? Sangkatarbang pasugalan. Diba? Sangkatarbang Chinese na gumagawa ngayon ng kung ano-anong kriminalidad dito sa Pilipinas. Kung ano-anong kalokohan na pangiispiya. Pambira naman kayo pag hindi pa kayo nagising. Diba? Anong tulong ang ginawa niya sa O F W two during the pandemic? Wala. Pinahirapan lang niya, tinulugan niya mga kaibigan. Tulog siya sa Malacanang. <laughs> Oh. Diba? Walang support. Halimbawa sa Saudi Arabia o sa U A E, wala siyang nabigay na suporta dyan mga kaibigan. Diba? Overpriced lahat. Yung mga facials na dala-dala ng mga O F Ws pag uwi, overpriced. Ha? Kaya kayo, naloloko lang kayo dahil yung mga pamura-mura niya, diba? Yung mga pagalit-galitan niya, yung kanyang mga antitigas na pananalita. Naku, wala, wala yung katotohanan mga kaibigan. Siya na rin ang nagsasabi na kailangan niyang gumawa ng drama para maniwala sa kanya yung tao. Ha? Wala pong katotohanan lahat ng pinagsasasabi niya sa inyo sa kayong kanyang anak. Wala po mga kaibigan. Hindi yan totoo. Yan ay pangbubudol. Diba? Pangbubudol yan na kunwa-kunwari. Diba? Na kayo ay tinutulungan. Ha? Dapat na nga pa rin pati, ha? Dapat eh yung ari-arian niya, ma-sequester na agad. <laughs> Diba? Oh? Ma-sequester na dapat agad ang ari-arian niyan para alam mo yun. Sakasakaling manalo yung mga nasa I C C natin na mga biktima, ay di may pambayad sa kanila. Diba? Kaya kailangan i-freeze na rin talaga ang assets niyan nang makita natin. Diba? Ha? Nang makita natin kung anong laman ng mga bank accounts na yun. Hmm. Eh, dapat ganyan mga kaibigan. Dapat eh, huwag kayong, ano, huwag kayong basta-basta maniwala nga sa mga balita na dating dyan sa Europe mga kaibigan. Ha? Lalo na nga kay Duterte. Ha? Kailangan kasi, ha, pinaka mahalaga dyan, kung sino man yung halimbawa na nagbibigay sa inyo ng impormasyon, tao, o nakikita nyo sa ano. Kasi ngayon, kumunti na ang ano eh, kumunti na ang uh, fake news eh. Kasi nga, nagka, na, nailunsad na ng N B I yung panghuhuli sa mga gumagawa ng fake news sa, uh, ng mga fake news sa yung mga informa- misinformation. Nangunti bigla eh. Ah, nawala sa mga ano ko, sa mga <laughs> pag nag-browse ako. Oh. Malamang tao kasi ang lalapit sa inyo diyan sa Europe na mag-iimbita sa inyo, manghihikayat sa inyo. Ay wag wag po mga kaibigan.
Uh, mga destabilizers ni Digong yan. Uh, lagi yang mayroong operative uh, na na trained, well-trained na operative. Alam kung paano manghikayat ng tao, kung ano, pang-uuto, lahat. Diba? Ay huwag kayong maniniwala dyan mga, mga kaibigan. Diba? Anything na mag, magkokos ng negative sa Pilipinas, ay huwag niyong paniniwalaan po. Diba? Anything ha, na magkokos, ha, na magre-resulta, na may masamang epekto sa Pilipinas, bibigyan ng masamang imahe ang Pilipinas, ay huwag po kayong maniniwala dyan, mga kaibigan. Galing kay Duterte yan mga yan. Operatiba ni Duterte yan. Diba? Ilan lang siguro yan. Magaling, magaling magsalita yan. Magaling mangbudol yan. Huwag kayong papahikayat dyan. Huwag kayong magbibigay ng pera. Huwag kayong magpapauto. Diba? Pakinggan nyo lang. Then tago sa kabilang tenga. Then i-process ng isip nyo kung tama ba yung plano na huwag magpadala sa Pilipinas. Diba? I-process ng isip ninyo yun. Kung mahal niyo ang Pilipinas, hindi dapat kayo titigil na magpadala. Kung kaya niyo magpadala, then magpadala kayo. Kung, kung kinakailangan, magpadala kayo. Pero kung sasabihin niyo ititigil niyo, ay wag na ninyong basta isang linggo lang. Itigil na ninyo permanently. Ha? Itigil na ninyo permanently kung talagang naniniwala kayo. Ganun na lang. Diba? Manindigan na talaga kayo. Sabihin nyo, ilantad nyo sa kapwa nyo Pilipino. Hindi na kami tutulong sa Pilipinas. Oh, kahit pa pisong itinutulong namin dyan, hindi na kami magbibigay. Dapat ganun na lang. Di ba? Talagang ano na, extreme na tayo. Wag na ninyong ano, wag na ninyong ibigay yung na, natitirang awa ninyo sa bansa. Wag na, wag na kayong tumulong. <laughs> Kung talagang paninindigan ninyo. Permanente ha. Hindi lang isang linggo, permanente. Oh. Gan ganon na lang dapat. Talagang para talagang left and right tayo. Diba? Nasa kaliwa kayo, nasa kanan kami, and then ganon na lang. Bahala na kami dito. Oh. Hindi na kailangan yung tulong nyo kung talagang kayo napakahirap paliwanagan. At madali kayo mauto ng mga destabilizers ni Digong dyan sa Europe. Diba? Pero talagang ako na kami, nakakapagtaka lang talaga eh. Para bang uh, ang layo ng ano eh, ang layo ng uh, ng balita eh, 'di ba? Eh, isang pindot lang naman sa cellphone 'yan eh. Makikita na ninyo, 'di ba? Kung talaga nagre-research kayo. Ah, at talagang uulit-ulitin ko, walang ginawang maganda si Digong sa inyong mga O F W. Doon na lang sa Kuwait, dalawang Pilipinang namatay doon, lakas-lakasan siya. Namatay pa rin.
Di ba? Namatay pa rin. Kaya nga sabi ko nga, yung O F W nakareceive ng zero help kay Digong. Ha? Yung COVID assistance, di ba? Yung sinasabing uh, pre-repatriation, yung pagpapabalik, wala po mga kaibigan katotohanan yun. Di ba? Wala nangyari doon na, na alam mo yung pagtulong, di ba? Nag, ang nangyayari na lang, nag-iingat na lang, ha? Nag-iingat na lang yung mga kababayan natin, di ba? Pero sasabihin mo tulong, wala. Hmm. Delay. Di ba? Hindi, hindi talaga ano eh. Hindi talaga parang nagsasauli. Ha? Nung panahon ni Digong, hindi nagsasauli ang gobyerno niya. Para bang gatasan niya yung O F W ha, noong mga panahon niya. Naka, alam niyang ano eh, humina ang Pilipinas, hindi niya natuunan yung uh, ekonomiya. So, ang napagkunan niya ng pera, yung remittances ng O F W, yun yung nag-prop up ng ekonomiya. Ha? Yun yung nakapag-sustain ng ekonomiya ng Pilipinas, yung pagpapadala ng pera ng O F W. Ha? Kaya lang, hindi naman niya binigyan nga ng tulong mga kaibigan. Di ba? twenty eighteen at twenty nineteen yun, yung dalawang Pilipina na yun. Ha? Na namatay sa Kuwait pa. Kaya nga may, ano eh, may away na nangyari sa Philippines at Kuwait dahil nga doon. Eh, hindi niya nagawa ng paraan yun. Di ba? Mukhang hindi nyo rin alam na nangyari yung dalawang death na, ng O F W sa Kuwait. Parang hindi nyo alam. Ngayon alam nyo na. Hanapin nyo na lang online. Oh. Di ba? Nagsisialis yan kasi wala nga job opportunities dito sa Pilipinas. Oh, twenty sixteen, kung siya'y nakalikha ng trabaho, hindi na aalis yung dalawang Pilipina na yun. Ah, hindi na pupunta sa Kuwait at para mamatay pa doon. Kaya lang walang nangyaring real job opportunities dito sa Pilipinas nung panahon niya. Saan siya busy? Ay dito sa bang, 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 bang. Diba? Doon siya busy. Oh. Diba? Kaya kung sasabihin nyo, ha? Kung sasabihin nyo, nagrereklamo kayo, eh corrupt naman yung kay ano kay B B M na ano dahil sa budget, sa G A A. Hindi po mga kaibigan. Si Digong ang napakaraming corruption scandals. Si Digong, pamula O F W hanggang dun sa batas na ginawa niya. Naku, mga proyekto. Siya po ang may pinakamaraming scandals. Diba? O F W, West Philippine Sea, tone-toneladang shabu noon.
Oh, diba? Mga drug lords na kaibigan niya, kaibigan ni Bong Go, kaibigan ni Bato. Drug war na napakaraming namatay. Pandemic response na, na napakahina. Ay kayo ba'y maniniwala pa rin dyan, mga kaibigan? Tatapusin niya traffic sa EDSA. Pambira. Niwala nga siyang na-modernize dito nung kapanahonan niya. Oo. Anong benefit sa inyo kung wala namang napala dito? Ha? Anong naging benefit sa inyo? Wala. Ay dito ngayon walang napala. Ay kayo pang nandiyan sa Europe. Oh. Di ba? Wala talaga kayong proteksyon at wala kayong naging benefits dito kay Digong. Oh. Tumaas pa mga bayarin ninyo nung panahon niya. Oh, ang tataas ng fees. Ang, ang taas ng singil. <laughs> Oh. Paano sasabihin ninyo laki ng naitulong at pinoprotektahan kayo? Wala. Sarili nyong, sarili nyo ang pinoprotektahan nyo dyan. Wala kayong protection dyan nung panahon ni Digong. Oh. Diba? Naloko lang kayong mga O F Ws. Sasabihin ni Digong, ay ano naman, normal na ta, ano, normal na term na yung bayani ng bayan ng O F Ws eh. Oh. Ginagamit na yan nung una pa, kaya lang binulag nga lang kayo kasi ng propaganda. Naloko kayo. Ha? Naloko kayo ng gobyerno ni Digong. Oh. Yung kanyang mga maling patakaran na tatapusin niya to, i-apply niya to, ay urong-sulong siya. Di ba? Urong-sulong siya. Kaya walang tunay na naitulong sa inyo, mga kaibigan. Uulit-ulitin ko, mas busy siya sa China. Ha? Mas busy siya, wala, walang ibang binigyan siya ng malaking karapatan ng mga panahon ng panunungkulan niya, kundi ibigay yung dagat ng Pilipinas at lumuhod siya sa China. Yun yung pinakamalaking karapatan na naibigay ni Digong, hindi sa inyo kundi sa China. Diba? E binenta na niya ang Pilipinas nung panahon niya. Paano pa ngayon tayo? Diba? Paano pa? Ay, wala na nga yung ano eh. Wala na nga yung pakialam kasi napakayaman na niyan, mga kaibigan. Napakayaman na niyan. Pangako nga ayusin niya ang Pilipinas. Ang dami namang, daming gustong O F Ws na gustong umuwi. Kaya lang pagdating nga dito, wala silang magagawa. Mauubos yung savings nila. Oh. Tinda kayo ng isaw. Gusto nyo? <laughs> Oh. Diba? Kaya mga kaibigan, tama na kung sino man ang nalapit sa inyo dyan ng mga ano mo yun, manghihikayat, di ba? Pupunta sa Hague, di ba? Mag, magrarally dyan, magpoprotesta. Naku mga kaibigan, huwag na kayong sumama dyan.
Wag na ninyong bigyan pa ng, alam mo yun, dyan sa Europe eh, bigyan ng masamang imahe ang Pilipinas na hindi naman talaga totoong nangyayari yung, yung sinasabi nyo dyan. Di ba? Yung nangyayari dito, hindi nyo nalalaman kasi binaha kayo dyan ng fake news. Ngayon, wala na masyadong fake news kasi inuhuli na ng N B I eh. Kumunti sila ha. May, may pailan-ilan. Ha? May pailan-ilan pa rin gumagawa. Kaya lang nangunti na sila. Di ba? Nangunti na kasi nagsisimula na nga ang operation na hulihin tong mga to. Kaya siguro ngayon, kung mag, mag, mag-browse kayo dyan sa ano nyo, nangungunti yung nakikita nyong misinformation, di ba? Yung mga trolls, nangungunti sila. Oh. Kaya mga kaibigan, hiling lang namin na huwag kayong maniwala dyan sa pinagsasasabi ng mag-ama na yan. Dahil nung, nung sa Kuwait noon, may namatay si Jeneline Villavende. Di ba? Si Jeneline Villavende at yung isa pa, uh, anong pangalan nito? Uh, basta yung isa pang yung mga kaibigan, dalawa yun. Hindi ko na lang maalaman yung pangalan, hindi ko maalala. Pero dalawa po yun na O F W yung namatay sa panahon ni Digong. Uh, sa panahon ni Digong. Hindi po siya, hindi sila nakaligtas, hindi sila nabigyan ng proteksyon, napabayaan sila mga kaibigan. Napakabagal umaksyon ng embassy noon diyan. Ah, alam na yun ni Digong, kaya lang saan siya busy? Busy nga siya dito sa bang, bang, bang. Ah, papatayin ko kayo. Diyan siya busy. Wala kayong proteksyon. Wala kayong benepisyo. Diba? Naloko lang kayo. Yan po ang pinaka magandang explanation dyan mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo. Sa ulitin, naglabas lang ako ng opinion sa nakikita ko sa mga maling ginagawa ni Digong. Ha? At sana nga manalo yung mga, alam mo yon, in the future, manalo yung mga biktima at sana ma-freeze yung assets niya. Kasi unang-una, ano nakalagay dito? Uh, uh, to, to pro, uh, protective measures for the purpose of forfeiture, in particular for the ultimate benefits of victims. Dapat ma-freeze yung assets niya, mga kaibigan. Na billion-billion. Ha? Billion-billion ang laman. Hindi lang yan makalipat sa first class na mansion na bahay kasi mahuhuli siya. Pero napakadaming bahay niya na mansyon, mga kaibigan. Diba? Napakadami niyang mansyon, napakalawak ng lupain niyan. Dito nga, mayor namin eh, ang bahay, hotel. First class hotel ang bahay, mga kaibigan. Si Digong pa na naging presidente.
Paniniwalaan nyo na naaasa lang sa pensyon. Nako. Hanggang dito lang mga kaibigan. Salamat po sa panonood. Naway magising po tayo sa katotohanan. Pagpalain po tayong lahat ng Diyos na makapangyarihan sa lahat.